Ayan, meron pa dito. Kaso maliit pa eh. Pero itong isa, maliit pa. Itong isa pwede na to. May isahog sa munggo. Good morning! Ah, kakatapos ko lang mag-work kasi konti lang yung work ko. Parang work two <laughs> hours lang. Kaya naghahanap-hanap na ako ng iba pang work. Anyway, may tatlo akong empty bottles dito ng soft drinks na tagwa one point five. Hulaan niyo kung anong gagawin natin. <laughs> May nabili kasi akong matagal na to. Um, ano siya, washer fluid para sa sasakyan. So, tablet siya, tutunawin siya sa, uh, filtered water. Itong isang gripo namin may filter to. Ito, yung maliit. Tapos yung isang tablet, parang sampung piso lang ata kung hindi ako nagkakamali. Sobrang tagal na nito, sa Candelaria pa kami nakatira nun, nung in-order ko to. Lagay ko yung link sa description para if ever kailangan nyo din. Dati kasi bumibili pa ako nung liquid lang talaga. Tapos, ang bigat sa shipping pa lang, ang mahal na. Yan, ang itsura niya. Kasya kaya? Tingnan ko nga. Kasya. Yan, tapos lalagyan ko lang ng tubig. Ayan. Ayan na siya, oh. Ayun. Natutunaw na. Hintayin natin completely matunaw. Tapos ililipat na natin kay Chloe. Tatlo yung nagawa natin. Mamaya ilalagay na natin yan kay Ate Shoman or kay Chloe. Ilalagay na natin yung ginawa nating washer fluid kay Ate Shoman. Dito lang naman siya nilalagay. Ayan yung may sign na ganyan. Wala kaming embudo. Andito tayo sa loob ni Ate Shoman para i-try na yung ating washer fluid. Ayan. Pero mali, medyo malinis kasi dahil umulan eh. Ayan, okay na siya. Hmm. Malinis. Squeaky clean. Kumakain ba kayo ng bulaklak ng kalabasa? Favorite namin yun. Nilalagay sa munggo or sa pakbet. Eh, yung tanim ni Gerald, may bunga na. Ay, may bulaklak na. So tara, mamitas tayo. Samahan niyo akong mag-harvest ng bulaklak ng kalabasa. Ito yung garden ni Gerald. Ah, ang daming ano. Tawag dito, kamote. Naapakan ko na tuloy.
Saan ba yung kalabasa niya? Ito. Yung mga bulaklak. <laughs> Ang konti naman pala. <laughs> Sabi ko mag-harvest tayo. Iilang piraso. Ito, isa. Parang wala na ako nakikitang iba ah. <laughs> Wait lang. Silipin natin sa loob. Ah, ayun, may isa pa dun sa baba. <laughs> Fake news. Napitas na kasi niya yung iba. Nandun sa ref. Tapos sabi niya meron pa raw iba. Teka, pitasin ko na yung nandito sa labas. Para pagpasok sa loob. Yung mga nandun naman. Ay. Dito, mga ganyan. Ayan, so nakaisa na tayo. Actually, marami ng bulaklak. Ayan oh. Kaso maliliit pa. May grasshopper na malaki oh. Hello. Mag-hello lang ako sa'yo. <laughs> Ah, nahiya siya. Ito yung sabi ko sa inyong nakuha na ni Gerald na nakalagay sa ref. Ito yung nakuha natin. <laughs> Dadalawa. So yan, pwede na rin. Oh, ang dami na. Pangsahog sa munggo. Nakapag-vlog naman na ako dati ng kung paano ako magluto ng munggo, diba? Basta ang sabi ko sa inyo noon, hindi ko na siya ginigisa. Yung bawang, sibuyas, kamatis, sabay ko nang pinapalambot kasama nung munggo. So, sabay-sabay ko silang pinapakuluan. Tapos yun, titimplahan ko, lalagyan ko ng malunggay, ganun. Tapos ngayon, lalagyan niya natin ng bulaklak ng kalabasa. Ayun na yun. Kaya, ang dali-dali lang magmunggo para sa akin. So, i-prepare ko lang tong bawang, sibuyas, kamatis, tas huhulog ko dun. Yun na yun. <laughs> Maglalagay din pala ako ng hebe sa ating munggo. Kumukulo na siya. Almost luto na. So, titimplahan ko na ng asin, paminta, yung hebe, tsaka patis. Ito sa inyo. Ayan. Kumukulo na. Hindi ko mailapit at magfa-fog yung lens na. Ilagay na natin yung ating kinuhang ano, bulaklak ng kalabasa. Yan. Nanguha rin ako ng malunggay, hindi ko na napakita sa inyo. Yan. Yan, luto na yan. Hintayin lang natin mga one minute lang yan kasi maluluto pa yan sa init niya.
Gusto ni Mahal, uh, ternohan ito yung munggo. Para siyang liempo. Or basta yung ganun. Pero ano siya, plant-based. Plant-based crispy bites. Sa S N R namin ito nabibili. I think one hundred ten pesos ata ito, kung hindi ako nagkakamali. two hundred grams. So, ipiprito ko siyang crispy tapos itatopping daw niya. Mukha siyang totoong baboy, oh. Ito yung itsura ng plant-based na parang liempo. Yan. Yan, yung ating munggo. Tapos ayan yung itatopping natin. Ganyan. Pwede rin namang hindi, i-partner lang. Pero yan. Tapos yun na yung niluto kong ano, dried pusit tsaka dilis. Ito na yung ating bulaklak ng kalabasa.
Oo. Hindi ako nakuha
Konti lang eh, hanapin mo.
No. Isa.
Konti nga lang.
Mm.
Ah.
Tikman mo yung bulaklak.
Ito pa.
Sige lang.
Para dalawa.
Okay.
Hmm.
Mm.
May dalawa pa ako dito. Baka nasunog ko lahat. Hindi naman. Hmm. Parang naging baboy talaga yung ano. <laughs> Pero pag kakainin mo siyang siya lang, wala siyang lasa. Kaya may isang sauce sa toyo mansi. Yung pusit natin. Hindi ko masyadong pinatagal yung luto. Baka makunat. Medyo makunat, no?
Ako okay lang.
Natakot naman akong masunog kasi. Lalo sunog yung luto ko niya. Hmm. Today is a Friday. Sakto. Nagmunggo kami. Pakita ko sa inyo yung dilis na walang ulo. Hindi ko alam kung alam niyo to. Ako kasi hindi ko to alam dati. Ano yung itsura niya? Ay, malutong yung dilis.
Magandang hapon. Kakaligo ko lang. Kakatapos ko lang mag-walking ng one hour. Tapos naligo ako. Ngayon nagka-crave ako ng something. So, <laughs> ito lang yung nakita ko pwedeng meriendahin. Cucumber, nilagyan ko ng sibuyas. Tapos tuna na smoky barbecue. Nilagyan ko rin konting sibuyas. Tapos minicrowave ko. Ayan, titermo ko yan. Papapakin ko. Yun ang merienda. Yung mga sinampay sa likod ko kasi, ano, walang tigil yung ulan dito. Tikman natin. Parang hindi ko pa natikman tong Mega na to. Mega yung brand ng tuna na smoky barbecue. Okay lang. <laughs> Parang may tomato sauce na hindi ko maintindihan yung lasa. Pero ano, smoky nga siya, parang tinapa. Pero hindi na siya mauulit. Parang siyang tinapa na may tomato sauce.
Mm.
Sinubukan lang namin. Mm. Gugutom na ako eh.
Sige.
Mm.
Mm.
Lasang pork and beans na tinapa na hindi ko maintindihan.
Oo.